Hello guys! So sa video ito, papakita ko sa inyo kung paano ang pagtanggal at pag-charge ng battery ng sasakyan. Pag-uusapan din natin ang ibang mga posibleng dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng discharged battery. Kapag ang sasakyan mo ay hindi nag-i-start, isang unang senyales ito na ang battery mo ay nadiskarga. Hindi mo kailangan maging isang eksperto sa makina para maisagawa mo ang pagtanggal ng battery. Kailangan lang natin ng basic knowledge para masimulan to. Sa tools naman, ang pwedeng gamitin natin ay ang wrench na ang sukat ay ten millimeters. Kadalasan sa mga ganitong tornilyo, ang ginagamit ay eight millimeters, ten millimeters or twelve millimeters. So kahit alin doon, depende sa size ng inyong battery. Alam naman natin na ang positive ay ang kulay red at ang negative ay yung kulay black. Sa pagtanggal ng battery, kailangan nating unahin ang negative, then sunod ang positive. Tatanggalin lang natin ang terminal connector sa battery para makuha natin ang battery at may pa-charge natin ito. Lagi rin natin tatandaan na ang pagtanggal ng tornilyo ay kailangan ipihit pa kaliwa upang ito'y luwagan at pihit pa kanan naman pag ito ay hihigpitan. Ganun lang po kasimple ang pagtanggal ng baterya ng ating sasakyan. Merong iba't ibang dahilan kung bakit nadidiskarga ang battery ng ating sasakyan. Una na dito, ikaw or ako. Kasalanan mo to, char. Yes po, driver mismo. Aminin natin sa hindi, merong mga oras na tayo mismo ang may kasalanan kung bakit nadidiskarga ang battery ng ating sasakyan. Isa na dito yung, halimbawa, naiwan nating nakasusi ang sasakyan. Kahit sabihin naka-off ang makina, pag nakasaksak ang, sas- ang susi ng sasakyan, posibleng meron pa ring mga umaandar doon na nakakabawas sa battery life. Sumunod naman, pwedeng dahil ito sa hindi maayos na pagkakasara ng ating pinto o kaya yung mga ilaw na naiiwang bukas. O kaya pwede rin naman yung sa alarm system. Ang mga sasakyan natin ay merong small capacitor kahit naka-off. Sa tagal na nakatengga ang sasakyan, posibleng malobat pa rin ito. Maganda rin po siguro kung initin natin ang sasakyan at least every other day para kahit papano ma-charge ang alternator.
One eternity later.
At ayun na nga, inabot na nga po ng gabi ang pag-charge ng aming battery. By the way, fifty pesos lang po ang singil sa amin sa pag-charge ng battery. Balik tayo sa mga dahilan. So kung sa tingin nyo nga po na matagal nyong hindi magagamit ang sasakyan, mabuti pang alisin na lang po ang battery. Sunod na dahilan, posibleng grounded ito. Mas maganda po na ipacheck natin ito sa electrician dahil malamang sa malamang mayroong wala sa ayos ang ibang daluyan o wirings ng kuryente.
Pwede rin na dahil sa starter. Dapat first and second try mo pa lang mag-start na. Dahil pag paulit-ulit po ang pag-start, humihina rin ang ating baterya. Oo nga pala, ang pagbalik po ng ating battery, dapat naman ang unahin natin ay ang positive or yung kulay red. Then sunod na po yung negative or yung kulay black. Maging maingat lamang po tayo sa pagbalik ng terminal connector. Katulad niyan, nakita niyo po nag-spark. So syempre, nakakonect na yung positive. So self-explanatory na po, may power na po talaga yung battery. Isa pa pong dahilan ng pagdiskarga ng battery ay ang alternator undercharging. Pag po na-drain ang battery natin, kailangan na po natin siyang i-charge ng one to one and a half days para po bumalik ito sa normal power. Kung merong alternator undercharging, syempre meron din pong alternator overcharging. Kapag po ganun ang nangyari, pwedeng matuyo ang tubig sa ating battery. So, less tubig, less power po ang battery. So, kailangan nasa normal lang yung pag-charge ng alternator. Hindi under, hindi over. Hindi kulang, hindi sobra. Mapapansin po natin kung poor charging ang alternator kapag hindi ito tumaas sa thirteen or fourteen volts. Mapapansin din natin na in good condition ito kapag tumaas ito sa fourteen point five volts kahit na nire-revolusyon. Pwede po natin itong ma-check sa voltmeter ng ating sasakyan. Ganun lamang po kasimple ang pagbalik ng ating battery. So ngayon itetesting ko na po. Siya nga po pala, hindi po ako mekaniko para masabi na one hundred percent tama lahat ng sinabi ko. Base lamang po ito sa napag-aralan ko at kung paano ko po naintindihan yon. Pero sana may nasagot din po ako sa ilang katanungan. Sana po kahit papano nakatulong po ang video na ito para sa inyo. Salamat!